Kita mo yung pasahero, walang masakyan. Tawag ka ng isang late na, ihatid ko libre.
Libre ako ng bayad dyan.
Saan ka, ma'am?
Ngayon lang.
Oo, araw-araw yan dito. Oo, paano na eh, rito eh.
Saan ka, ma'am?
Galleria po.
Galleria? Robinson Galleria? Wait lang, itatype ko lang. Okay. Sige ma'am, helmet ka. Ano?
Pwede pa ba, kuya?
Ah, ito.
Sa ano lang po, kahit sa tawid lang po. Sa may overpass lang.
Tawid. Ibig sabihin yung call center, yung katapat.
Apo.
Diba? Call center yung katapat nun, di ba? Hindi na mag-U-turn. Okay. Bade, pare ko.
Thank you, madam. Bossing.
Okay ka na, ma'am?
Yes po.
Anong problema, ma'am? Wala kang masakyan? Puro puno.
Minsan po, madalas.
Ah, madalas.
Lalo na kapag ano, umaga, madaling araw.
Ano oras ba pasok mo, ma'am?
10 pa po.
10?
Maaga lang po ako nakaayos.
Ah, maaga pa yan.
Ba't may libreng sakay, kuya?
Abot yan.
Ano meron?
Ah, ma'am, kasi nagpa-public service ako, ma'am.
Hmm.
Nag-aatid ako ng mga pasahero dyan kasi tambak pasahero dyan, ma'am.
Ah, oo nga po eh.
Ano dyan? Ah, agawan, tsaka pag hindi ka marunong sumabit dyan, lagi ka maiiwan dyan.
Opo.
Lalo na babae. Pero pag lalaki kasi, nakakasabit.
Oo nga po eh.
Marunong ka ba sumabit?
Hindi. Mukha ba, kuya?
<laughs> Ang ginagawa ko ron,
Ngayon lang kita naabutan dito eh.
nagbabayad ako ron sa barker para magtawag ng ano, pasaherong walang masakyan.
Napasahero po.
Kita mo, binayaran ko, di ba?
Opo. Kilala na ako nun ni kuya.
Ah, kilala ka nun?
Hmm.
Yun ang barker ko ron. Yun ang tagatawag ko ng pasahero.
Ah, traffic pa naman oh.
Aga. Kaya nga. Eh, kaya ako naghahatid doon ng ano, libre kasi grabe traffic dito lagi.
Opo. Araw-araw yan, kuya. Tapos araw-araw ka din po nagaganto?
Pagka ano lang ma'am, pagka traffic lang. Pag wala ng traffic, di mo na ako makikita dyan.
Hmm. Wala na. Sayang, di kita naabutan.
Meron sa Robinson.
<laughs> Mag-work po. Sa ano, McDo ng Gale. Robinson.
Ah, McDo?
Yes po. Minsan din nagmo-move it ako kapag ano eh, matraffic, tapos malilate ka na.
Ay, ba't di ka nag-move it ngayon?
Maaga pa naman, kuya.
Ah, maaga pa.
Hmm. Mahal kasi habal dyan eh.
Magkano ba?
Doble.
Kunwari, pag 60, mga 70, abot kasi 70 nun. Pag Move It. Pero ano, doble kapag ano, 150 nga eh.
150 sa?
Pag naghabal.
Ay, ngayon ma'am, wala kang babayaran kahit piso.
Kaya nga eh.
Parang nag-aalangan ka kanina sumakay ah.
Kasi kuya, ngayon lang ako naka-experience ng ganito.
Bakit ano bang nasa isip mo?
Wala.
Riding in tandem.
Baka.
Baka.
<laughs>
<laughs>
Pero dito ka lang, kuya? Like, dito lang sa Ortigas?
Hindi, kahit saan. Eh, yung iba sa Ayala. Yung iba, yung iba sa...
Ah, oo, madami din dun.
Depende kung saan yung trabaho nila.
Mm,
Yung iba kasi ang trabaho sa BGC. O di sa BGC ko ihahatid.
oo nga po.
Rush hour, maraming ano.
Madaming nakaano.
Hindi, maraming pasahero yung hindi makasakay.
Kaya inaano mo na lang po.
Kaya nahatid ko, libre.
Sana all. Daming panggas.
Ah, may ano tayo ma'am, meron tayong sponsor.
Sponsor? Ah,
Pagka hindi ka madamot, nakikita ng tao yan.
tama yan.
Tapos, susuportahan ka nila.
Ilan na ba followers mo, kuya?
Kaya, ano, 1.2 million.
Dami na.
Eto ma'am, Robinson Galleria.
Opo. Pero dito na lang po.
Dito sa footbridge.
Opo.
Dito.
Yes.
Ano, umabot ka ba sa oras?
Umabot. Sobra pa.
Oh, ayun. Sobra pa. Oh, ayun.
Patanggal po.
Yan.
Thank you, kuya.
You're welcome po. You're welcome.
Ano pong pangalan niyo sa
Ah, ito.
May sticker si kuya.
Ah, ito ma'am.
Thank you po.
You're welcome po. You're welcome.